Good morning mga kapusa! Hello guys! Magandang umaga po sa ating lahat. Ayun na nga guys. Always remember, God is good all the time. So ayan na nga guys, nagkaroon na naman po ulit kami ng kaunting get together ng aking mga kaklase noong kami ay elementary. O kita nyo naman guys, ang dami naming pagkain. Anyway, ito nga pala ay in celebration sa mga birthday ng aming mga kabatchmate o yung ating mga August celebrant. Tulad, happy birthday sa mga sumusunod kay Mars Ami, kay Friend Au, kay Friend Agot at kay Paring Ronald. So God bless you. Maraming maraming salamat sa time na magkakasama tayo sa celebration ng inyong birthday. So guys, ito nga palang lugar na aming pinagdausan ay pag-aari po ng cousin ng isa na naming classmate na si Noy. Kay Ma'am Ella po ito. At ito po ay matatagpuan sa Barangay Santa Filomena, San Pablo City. So as you can see guys, nakikita naman natin na yun na nga po, ito ay dinidevelop pa lang. So nag-uumpisa pa lamang po sila. Pero kahit po ganito ay talagang maganda na po guys. And mapapansin nyo guys, talagang sobrang lamig po diyan. Napakalamig po, ang ganda po ng location, ang ganda po ng hangin, kaya po kami ay masayang masaya. So ayan, napapansin nyo naman po guys siguro ang aking mga kaklase na kami po ay talagang kaya po masayang masaya kami dyan guys. So ayan, kita nyo naman ang mga marites. So habang nagpi-prepare po ng aming pagkain. So ang dami naming dalang pagkain guys, oh. Kita nyo, nakakatuwa po ang aming batch. Sabi nga nung may-ari ng resort na ito ay talagang yung amin daw pong batch talaga lagi ang napaka-active. O ayan, merong cake, may mga chichirya. Ayan po guys. So ito po yung kanyang pool. Dalawa lang po yung pool niya. Isa pong for kids at saka ito pong isa yung pang matanda guys. So overlooking din po siya guys. Makikita po yung magagandang tanawin na medyo mataas po kasi itong lugar na ito guys. Kaya ayan, talaga makikita natin na napakaganda nung lugar po at talagang pwedeng-pwede talaga tayong mag-reminisce sa lugar na ito guys. So ayan, abalang-abala ng aking mga batchmate kasi magkakainan na. Ayan, meron pang hopya. Ayan po ang cake para sa aming celebrator. O ayan guys. So kumakain na kami. Kaunting usap-usap lang. Ayan, kainan na. Anyway, iilan pa kami dyan guys kasi wala pa nga po yung iba naming mga kaklase. Yung iba po kasi mga may activities pa rin iba. Kaya mga 5 o'clock pa po sila makakarating. No po? Kami naman po ay hanggang gabi dito. Overnight po kami. So 2 o'clock nagpunta na po kami dito. Yan. So kami lamang po ang tao dito. So parang exclusive na rin para sa amin guys ang place, ang lugar na ito.
So kaya nakakatuwa naman po, talagang napakasaya ng aking mga kabatchmate guys. Nakakatuwa po. Marami-rami din po kami kasi yung iba ay mga hindi nakarating. So yung isa namin celebrator, ayan si Friend Au, siya po from Cavite pa, nagpunta dito para celebrate ang kanyang birthday kasama namin. So ayan guys, o kain-kain lang tayo pag may time. Ganito po kami pag kami ay magkakasama. Talagang ayan, lagi ang aming bonding. Ganun talaga guys pagka medyo nagkakaedad na, no? So kaunting usap-usap lang, mamaya kakain na. So yan, oh. Peace daw po sabi ko guys. Peace everyone. So ayun. Nakakatuwa po guys. Ang saya po talaga namin dyan sa parting yan guys. Kaya talaga pong kahit medyo maulan, maulan nga pala nung umaga pa lang guys, ang lakas ng ulan kasi nga meron daw bagyo na signal number 3. Pero sabi nga sa aming GC, rain or shine, tuloy po kami. Ano? Kaya walang nakapigil, kahit bagyo man ang dumating, tuloy pa rin ang bonding. So yan kami guys, lagi kaming bonding. Lagi kaming mas gusto namin na magkakasama. Ganun daw talaga po pag nagkakaedad na talaga tayo. So ayun guys. Medyo pasensya na kayo guys ha, kasi talagang medyo malamig talaga ang panahon dito. Ayan po, ito yung guys, ito yung mataas na lugar nila na kapag inakyat mo yan is makikita mo yung overview ng buong San Pablo. Kita po dyan ng SM at yung iba pang mga lugar sa San Pablo sa bayan kasi ito po yung nasa bukid guys. So ayan po. Kita nyo naman ang panahon, makulimlim talaga po siya oh. Kasi nga it's because of may bagyo daw kaya ganan ang panahon. So ayan guys. Nakakatuwa naman. So ito po, oh, malawak po yung ano nila, yung lote nila. Kaya nga lang syempre dinidevelop pa, isa pa lang yung pool, yung mga rooms ginagawa pa lang. Pero yung parang pinaka-pavilion nila, okay na naman po guys, maayos na. And mura lang nga po pala dito guys. Kaya lang sabi po ni Ma'am Ella is hindi din po dito pwede yung walk-in. Kailangan po ay magpapa-schedule po kayo kasi marami rin po ang nagpapa-schedule no, for any gatherings. Halimbawa po reunion, family gatherings, yan, meetings ng mga magkaklase, something like that. Yan, ganun po. Pwede po natin yan gawin dito sa kanilang Victor's Place Resort. Yun guys. So, ayun guys. O, kita nyo naman, di ba ang ganda? O, ayan, meron pa silang mga malapiesta diyan na nakasabit sa kanilang kung anong tawagin ito, yung parang view deck nila na mataas. So, dito natin makikita yung kapaligiran. O, ayan.
Guys, Victor's Place. As you can see, nauga po yung mga ilaw-ilaw kasi sobrang lakas talaga dito ng hangin. At ayan po yung sahig po niyan, basang-basa yan guys. Kasi nga gawa ng malakas din ang ulan. Pero walang nakapigil sa batch 83. At tuloy-tuloy pa rin kami guys. Talagang kahit umulan man o umaraw, ay lagi kaming tuloy kapag ka napag-usapang merong bonding. So yun lang po kasi guys yung pagkakataon namin para kami ay magkasama-sama together. Kaya ganun po talaga ang aming laging bonding. So ayan, meron parang silang parang ito sa mini mini park na pwede maglaro o gano'n. Pag may mga activities na pwede kang gawin. Yun yung kanilang pinakang pool. Kasi nasa taas ako guys yan eh. Kaya nakukuha ko siya overview. So ayan. Ito po yung kabuuan ng Victor's Place na aming pinagdausan ng birthday ng aming mga kaklase guys. So ayun. Makikita nyo naman po, nakakatuwa, masaya po dito guys. At syempre, hindi naman mawawala sa amin yung pagka nagbabanding, yung nagkukwentuhan, pinag-uusapan namin yung aming mga pinagdaanang buhay. Nung elementary pa kami, yung mga kaguluhan namin, yung aming mga paglalaro, walang katapusang tawanan at kwentuhan. Kahit paulit-ulit yun din ang aming pinag-uusapan mga kapusa, pabalik-balik, pero tawanan pa rin kami ng tawanan. Kasi talagang napakasarap mag-reminisce ng ating mga nakaraang buhay, no guys? So ayan, picture-picture muna po daw sila, ang aming mga beshies, no? Ang aming mga classmate na ayan, lagi po sila ang magkakasama talaga at lagi silang pasimuno ng aming mga bonding. Ayan, yan po si Au ang may birthday, si Beshi Maripe, si Mars Ami, si Ate Mir at si Mars Mylene. Ayan, sumama na rin po si aming Reyna Elena, si Ma'am Lenny at ang aming El Presidente, si Kapitana Lynn. So ayan guys, ang aming mga girls. Kita nyo naman kahit 50s na ay nagagandahan pa rin. Ako yung pala si... Sinong wala? Wala po si ayun si EJ, nandun pa rin pala guys. Nandun pa rin pala mga kapusa. Akala ko wala po siya. So, kita nyo na ang aming mga bonding, bonding, bonding. Okay, so guys, ayan po yung aming bonding. I hope nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking videos. Maraming maraming salamat po. Always remember, God is good all the time. So ayun mga kapusa, lagi lang po nating isipin na maging masaya sa kabila ng napakarami nating pinagdadaan ng problema. God is good all the time. Hindi naman po tayo pababayaan ng ating Panginoon na laging naandyan para sa atin mga kapusa. So ang sasaya po namin dyan, ang sasaya po nila.
Kita nyo naman po, oh, hindi magkamali ang aking mga batchmate sa pagkaway. Ayan, God bless, o nagagandahan mga batchmate. So guys, thank you for watching. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Mga batchmate, ingat po tayo palagi kahit saan po tayo naandoon. Always keep on praying. So ayun guys, yan naman po kami. So nandyan po kami guys. So ayan, o, kita nyo naman guys, papress po kami diyan talaga naman. O ayan. So maraming maraming salamat po for watching.